Hi guys! Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. O yan. So nandito ngayon si Kindness guys, ang lakas ng hangin. Kahit mainit guys, pero ang ganda po ng ano, hangin. Ngayon po is uh, konting vlog lang po ito guys siguro kasi pupunta ako sa uh, bahay ng aking uh, brother-in-law. Tapos maghahaponan kami doon barbecue. So galing kami sa dagat kanin two days yan. And then bumiyahe kami, umuwi kami kanina umaga, nagpahinga, natulog, naligo, di ba? Fresh na. <laughs> Ayan, tapos ah, ngayon, marami pang karne eh. So, mag-barbecue kami doon. And then, mamayang gabi guys, so biyahe na naman ako. Magpunta kami sa dagat, so mag-fishing naman kami ng aking brother-in-law. So, sinusulit na kasi namin ang bakasyon. So, ngayon, yes, bago kami alis mamayang gabi, so punta muna tayo doon guys, mag-bonding muna kami saglit, maghapunan. Pero bago ang lahat, pupunta muna ako sa Valor, baka bibili ako ng ice cream. Kasi wala akong ano eh, wala akong, wala akong dalang pagkain doon sa kanila, lalo na may mga bata. So magbili tayo ng ice cream guys. Kasi malamig ngayong ano, panahon, ah, malamig, I mean mainit po yung panahon sa Japan. So sa masarap kumain ng malalamig. Kaya ang naisip ko is ice cream. So wala akong time magawa ng mga dessert. Dessert kasi nga po galing sa dagat kanina, walang ano, walang time, pagod, tulog talaga. Ayan. So this time is hinintay ko lang asawa ko guys. Pupunta, pupunta kami sa Uh, sa supermarket, bibili ako ng uh, tawag nito, ice cream. So, di ko alam kung anong flavor. Gusto ko sana may strawberry. Sana meron. Okay. So, yun guys, so, ang sarap na ng feeling ni Kindness, oh. Linis na ng ano ko. Yan. So, wala na akong, wala na, <clears throat> wala na sagbot, di ba? Wala na sagbot, <laughs> guys. So, makapagtatanim na ako. Siguro, hindi naman siguro isabay-sabay ko ito, guys, na magtanim. Dahan-dahan, hanggang sa, ano, syempre kasi pag bu, lahat, kukulangin yung isang, isang ura, ay isang araw sa ano, mga plano ko. Yan. So, isa sa mga plano ko is, balak ko magtanim ng strawberry. Yan. Paano kaya yung magtanim, no? Kasi dito kasi ang strawberry, binabalot nila. Ay, hindi siya binabalot. I mean, parang pwede siya sa malamig, sa malamig yata na panahon, yung hindi gaano kainit. Yan, depende po. So, tatanong ko pa yung kay mama. <laughs> Okay, let's go guys. Alright guys, andito na po ako ngayon sa Valor. Ayan, so pasok muna tayo guys.
Ayan guys, at ngayon is nasa loob na po tayo ng supermarket para bumili po ng ice cream. Ayan, so nag-iisip pa ako guys kung ano ba yung mga flavor na pwede kong ibili at anong klaseng ice cream naman po ang ating bibilhin. So marami pong flavor at marami rin pong medyo bagsak presyo po na ice cream katulad po nito. Wala lang pong piso or ninety-eight yen lang po ang halaga niya ng isa. Ayan po. So kaya lang nag-isip pa ako guys dahil nga po marami kami. So mas gusto ko uh, medyo malaking galon po ang ating bibilhin. So kaya dalawang galon po ng ice cream ang binili po ni Kindness. At ang napili ko po ay yung flavor na vanilla at uh, chocolates po. Ayan. So dahil mainit po ang panahon ngayon sa Japan. Ayan po. At syempre, Uh, binayaran ko na po yan guys para papunta na po tayo sa bahay ng aking brother-in-law at nang makain na po ito agad. Alright guys, malapit na po tayo sa bahay ng aking brother-in-law kung saan is palagi niyo pong nasubaybayan ang aking mga vlog. Uh, kapag doon kami nag-banding-banding guys, mga kaarawan doon. So ngayon kasi, ang nangyari po kasi guys, uh, ganito po yun. Nung napunta kami sa dagat, hindi kami lahat magkakasama. Yan. So yung iba na una, yung iba naman na, na huli yung pumunta doon, katulad sa amin. Tapos yung iba naman umuwi na, ganun. So ngayon kasi nagba, nagkabanding lahat, magkakasama sa barbecue, right? So parang, parang hindi talaga kompleto yung ano namin banding guys kapag hindi kami buo. <laughs> Kahit wala si mama, nasa Pilipinas, pero ayan, patuloy pa rin kami dito guys. Okay. Hi bro! Ano yan bro? Wow! Kalaki sa isda bro!
A fish. A fish.
Wow! Laki ng isda!
Yan kilos niyan?
Oh, magkain na, magkain ng ice cream.
Monkey!
Kasi baka matunaw yan. Okay?
Ubusin ko na lahat.
Alright! <laughs> Yan, kain na ng ice cream. Oh. Hi, Kachan! Mm. Ayan, bagong ligo lang tayo ha. Pero ngayon, may barbecue na naman tayo nito ngayon.
Ah, dumi na naman tayo.
Tuloy-tuloy lang yung ano natin.
Continue lang.
Continue lang.
That's life.
Wow, ang laki ng isda bro. Oh. Saan mo to binili bro? Nakuha mo to o binili mo?
Biningwit ko yan kahapon.
Sana all.
Hindi nyo lang alam.
Grabe si bro, oh, ang laki ng isda oh. Ito yung maganda kasi galing tayo sa barbecue, pork barbecue, chicken barbecue. May isda naman, di ba bro?
Parang ito yung maliit ah.
Alright guys, at sinimulan na ihawin ni bro ang ating isda guys. Oh. Wow na wow kaayo gyud. Okay. So kunting hintay na lang to guys. So dalawang niready na ano na iniha na pang barbecue grill natin kasi nga may pork po guys.
Pwede na ano ni brother?
Yan.
Kaya, kaya ano?
Tapos, anong gawin nito bro? Ito bro, ano naman to bro? Ano lulutuin mo bro?
Magpa-fry lang ako ng fresh.
Fish din?
Ay, like, fresh chicken.
Daw? Fish chicken? Pwede ba yan? Meron? Aba! Sipag talaga ni bro. Ay, abo, hotdog, ah, hotdog, hotdog, hotdog.
Hotdog tayo.
Kaya pala, hindi pala naiwan.
Okay. Hotdog naman, hotdog dito. Sa kabila isda, dito naman hotdog. Magkano po yan? Uncle, magkano po yan, uncle?
Tag Hyakuyen. Hyakuyen po ang isa, Hyakuyen.
Hakuyen? Uy, ang mura naman, uncle.
Siyempre, ano, presyong pamilya lang.
Ah, presyong pamilya lang. Hakuyen daw, piso daw guys. Isang, ano? Isang steak, dalawang steak.
Stick lang, wa- hindi kasama yung laman ha.
Ah, kaya pala piso kasi hindi kasama yung laman, steak pa lang yun.
Yung tulo niya.
<laughs>
Oh, abang, galing mo mag, ano bro ah, timpla bro ah. Aha, aha, aha.
Oo. Parang ano lang ba? Damihan siya konti kasi tutulo lang yan eh. Papatangin.
Oo, sarap niyan. Maganda talaga pag mga lalaki ang magluto, no? Oo, taga-kain lang. Ito ang gusto-gusto namin.
Kaya,
Yan guys, naka-marinate yung ano. Naka-marinate ba to bro? Chicken eh bro. Yan. Ano to? Oh, yung ice cream nilabas bro. Oh, hindi mo kinain. Matunaw ito ba?
Maglabas!
Ayan oh, alam kuya.
Ako magkakain ako dami ay.
Oo, para damihan. Magdami para maubos yan. Masayang yan ba? Mag-ingat kuya. Kasi mantika yan.
Anong sayang?
Nakapoy ako sa basketball kasi.
Sino ba nagsabing...
i-slice on, ano rin na
Ay, ay, yan, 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 yan.
Ano pala, Dad?
Yan mga ako nagdala niya kasi kakain tayo ng ice cream. Nasaan na yung baso niyo?
Okay. Ano yan bro? Pork?
Ah, yes.
Pork yan.
No, no, beep, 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 beep.
Ah, beef, beef, beef. Beef, beef, beef.
Beep, beep, ang sabi ng jeep. Beep, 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 beep.
Okay. Mukhang di talaga matuloy yung fishing namin ito ah. Sasarap ba naman ng pagkain? Baka mamaya makatulog na lang.
Uy.
Okay. Tuloy-tuloy lang. Baba, magkain naman si kuya ng ice cream. Yan guys, ice cream po.
Inita eh.
Isang scoop, isang scoop na ice cream. Vanilla at saka chocolate si kay Kuya Jiro. Bo, parang ano ah. <laughs> Wala, pabilisan, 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 pabilisan. Oo, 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 oo.
Hindi na.
No, stop na.
And guys, masarap kumain bro ng ice cream kapag ano, summer o taglamig.
Yeah, mainit, mainit.
Alin ba bro?
Winter, winter.
Bakit yung mga Hapon mahilig kumain ng ice cream sa taglamig, no? 'Di ba? Napansin mo yun?
Ikakuha man eh. Ipit ko rin, ipit ko.
Oy, kaya ipit nimo.
Kuha man eh.
Yan guys.
Di na mo ko ipit.
Okay, mapisik-pisik man na siya paggamiton sa lain.
Duha na nangapagod na ipit.
Kuha sa ipit, ipit.
Ah.
Ako ipit.
Ipit.
Ako ipit na rin.
Sulit, sulit, sulit lang.
Ipit!
Sulit, sulit.
Kay, ito na. Ipit.
Ipit.
Apa ito?
Oh, tapunan ko yun, may
Eh, kalamihan ni guys. Oh, isda.
Kaya kaya lamit no no ice cream.
Ate si ano eh, oh yun eh.
Oo.
Asa?
Pag yun.
Asa ice cream?
Ayan, malapit na maluto guys. Oh, yung ating hotdog.
Muna ka dai. Oh, kuanta ka.
Hmm, ano ba?
Okay.
Mano ang gusto mo donggan?
Bigay, bigay pulos na ba?
Lapit na, lapit na maluto guys. Magkuha tag ano guys. Hotdog. Unsa na sis?
Ay naku, kukuha ha.
Hala, tora. Di na kita sugoon si sister. Unsa man na sis? Ice cream? Ice, ice. Ay, kalami ng ice.
Wala, matunaw.
Ikuha na na akong daan, hindi ko magbalik-balik.
Uy!
Palitan ba ba niya?
Nagagalit na si Nini, uwi na ako.
<laughs>
Nagagalit na si Nini, uwi na. Oo, sige, kainin mo. Kain, kain.
Ang daming taga-timpla ng ano ah, isda. Sana all. Para sulit yung timpla ng isda, guys. Ang daming taga-timpla. Kompleto. Bro, unsa na magipalit?
What's up, mananap?
Beer na pod, bro.
Calvin.
Akala ko ba bro, nagpakabait ka na?
Katsi. Daghan man kay may karne.
Marami pang karne.
Pag-usa tubig dali isip mo to tayo uling.
Oh, ang uli nga. Marami pa. Akala ko nagpakabait ka na bro, but may beer ka bro.
Wala pa man di pa man din templado. Tabang man daw.
Maura man maski unsa timpla butangan gyapon sauce, ang sauce gyapon mo lasa.
Na may sausawan.
Baka bigay klaro gyud.
Reklamo mo ko sila tabang.
Nay ice.
Nara, bro, unsa klase ka dako nga ice bro?
Kanang imuha na lang eh.
<laughs>
Kay medyo dako-dako.
Uy, <laughs> sabi mo, mga wala mga hindi matitinong kausap mga tao dito.
Ay ice time eh.
Mga itong ambag.
<laughs> Yan guys, tuloy-tuloy lang ang kainan.
Siya tanan niya.
Yan.
Kita to.
Kapag may luto, kain. Kaya ayan guys, so zero.
Hinay naman kay kaya.
Basketball ta di mo lang iinom.
<laughs> Yan guys, ginawa nila ng paraan para dumikit. Malapit na pala to malaglag yung ano, oh. <laughs> Ah, ako? Ah! <laughs> Okay. Kuya.
Papo.
Ano? Medyo ba? Pare?
Ah, ganun.
Kuha, right star.
Ah?
Eh, vlog vlog ba?
Ay, layo! Ay, wala!
Da, ganun.
Hindi pwede si Kindness.
Ako din dapat bawal ako.
Ah, galing! Oh! Ako, ako, isa, isa pa, isa pa. Wala na, nagustuhan na. Wala na.
Dapat tatlo, tatlo.
O, tatlo, tatlo ba, kuya? Yun guys, last, last. Bakit magaling si Kuya Jiro?
Hindi?
Ay!
Lang.
Bakit taasan ba dapat? Asan na yun?
Ah, andyan oh. Dito? Dito?
Ay! Ang galing guys! Ah, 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 mm, mm. Okay, okay. Isa pa, isa pa. <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa. Ay! Janet!
Ah, sige, sige. Ako, dalawa ako.
Okay. Ito, ate. Ano guys, magdidilim na po.
Agita ka. Gani, di na maklaro.
Aba. Mula sa dagat, Kuya Aiser, hanggang ngayon nagkakasama tayo, Kuya. <laughs>
Tamaan na, magdahang ka.
Yeah, guys. Ganito dito, guys. Kapag maluto, kain, luto, kain, luto, kain. Yan. Katulad nito, guys, walang laman. Yan, hotdog lang ang meron.
May laman guys, kay tagabutang na ako guys, mukuha ko sila guys.
Tapos, tagalagay, no? Ma ma mabenta, mabenta, kuya, no? Mabenta, di ba?
Ano kaya ko sa prito? Ano kaya prito?
At yan, guys, may tinimplahan na. Tinimplahan, pinag-isa na nila.
Ay, bula.
Ano na?
Okay ra wala.
Sa panuhot ba?
Yan.
<laughs>
Sandali lang, may napansin kasi ako sa likod niya. Mama, mamasko, mamamasko po sana.
We wish you a merry.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Prepare na yan sa ano para December. Oh, dito gwapo.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Thank you. Sino mo babayad? <laughs>
Ayun, ayun. Akanda na.
Nakapaskong-pasko pa ang likod ng back, ano nila guys, sa background nila, oh. Christmas lights.
Ay, guys, after August, September na po, ber.
Oh, kaya di na, di na tinatanggal.
So, we already prepared the light.
<laughs>
<laughs> Handa na po ang light.
Tayong busy kita, hikti. Sa ano?
Unsa man?
Kaya kulitan, hiktan ba?
Dili pa siya luto.
Unsa?
Dili pa luto.
Nga nihikot mo diya or sa sulod sa panghikot.
Bago bago Ay, da ka nang kuan pa siya kan.
Ada sa babaw, panghikot, babaw.
Bro. Okay lang yan, bro. Pag-usapan lang natin problema mo, bro.
Kasi pag sobrang ano.
<laughs> Ayan guys, naghanap kami ng paraan para maano yung ilaw. Ayan. Kasi magdidilim na po para may ilaw tayo.
Aka sa tiya, guham. Chicken.
Ayan na guys.
Nakay
Ayan, maliwanag na masyado.
Ha? Ingaw pa kay hinay kay mo himo kusog kilawin.
Okay na, bro.
Oh, tanan ako tanan.
Kusog yung giling ba diri, dugay kayong masa.
Upo ka dun, oh.
Busy-busy sila doon guys. Oh.
Dong, mura man ganina na ta dong ba pero mura ko man nakita na na way sa niluto.
<laughs>
No, lugi kita tigluto tong ba no?
Parang, ang dami yung naluto, pero laging zero, no? Ang bilis ang ano, pag, ang kainan.
Alright guys, at ayan na po yung ating beer. Okay. Mukhang may nagcha-chopstick na doon kumain ng isda ah. Nakikita ko. Luto na ba yan, bro? Bro, luto na ba yan?
Wala pa, wala pa.
Biyaan ako ni Madrea.
Wala pa? Pero parang binutasan mo, bro ah.
Tikim lang, tikim.
Tikim. Yan guys. Woo. Puro karne.
Shabu-shabu na to.
Grabe na. Tikim na naman si Kindness. Kaya mainit pa to kuya?
Hmm? Hindi pa na dyan.
Pengi pa si Mira.
Yung maliit lang. Yes, yes. Tila, tikim tayo. Mm. May luto na naman si bro. Ito yung luto ni bro, guys. Ito. Natitira, ito na lang.
Walang chopstick ito ito. Chopstick.
Ayan po guys, uh, walang humpay ang kainan dyan ni Kindness. Puro patikim-tikim. So wala akong uh, hindi pwede na hindi nakain dyan guys. Lahat talaga tinikman po ni Kindness. So ito po yung bonding namin guys, kasi yung nagpunta kami sa dagat, hindi po kami buo. Kasi meron pong nauna, meron naman pong pagdating namin may umuwi na agad. Yan, so medyo nabitin po sa bonding namin. Kaya naisipan namin na Uh, mag uh, konting uh, dinner lang po at barbecue po sa bahay ng aking uh, brother-in-law. Yan. So hanggang ngayon guys, uh, nagluluto pa rin si bro. Alright. So marami kasi siyang ginawa na uh, chicken po na nakamarinate. Yan. So si bro talaga ang uh, isa sa mga nagplano kung ano yung mga lulutuin niya po guys dyan sa aming dinner ngayon, katulad po niyan. At gusto pa niyan tumikim sa kanyang luto dahil nga po hindi niya natitikman. <laughs> Puro mga uh, kami lang halos ang umuubos guys sa kanyang mga niluluto. Wala, at milagro nga po may natitira po. Okay? Yan po guys. At syempre guys, luto na rin po yung ating inihaw na isda. Ayan. Parang mukbang po siya. Ayan po. So dahil luto na po yung isda namin guys, yung kanina nagpahinga sa pagkatapos na kumain ng mga barbecue, ngayon kumain na naman po ulit. So wala kaming uh, humpay dyan sa kainan po habang nag, uh, nag-uusap, ayan, mga plano namin, may mga lakad na sana matuloy-tuloy din. May marami rin kami mga bonding na mga plano guys. Tapos may mga birthday na mga plan, ayan po. So ganyan lang po ang ginagawa namin sa gabing iyan.
Alright guys, so nakauwi na po kami sa bahay. So hindi ko na po na-vlog yung uh, buong, uh, yung kabuuan guys doon sa bonding namin dahil uh, mas maraming kwentuhan. Ayan, at umabot po kami guys ng alauna na po ng madaling araw. Ayan, so tingnan niyo po yung ang orasan ko guys sa taas. Alauna na po ng madaling araw, one forty na po. Yan, o diba? <laughs> So ako na po yung magpapaalam sa inyo lahat guys. Need ko po munang magpahinga. Ayan, sinulit lang po talaga namin yung bakasyon ngayon guys, na halos pare-pareho kami walang work. And then bukas is babiyahe kami, mag-fishing. Ayan po. So please po, abangan niyo po yun guys. At sana matuloy, maganda yung panahon. Ayan, tapos bukas naman is marami pa rin lakad si Kindness kasi gabi pa kami uh, mag-fishing. And then uh, may pupuntahan ako guys na napaka-importante sa pag-renew po ng, ako, ng driver's license ko po. So matutulog na si Kindness at aaga, maaga na naman akong gigising bukas. Alright, so yun lang po yung mga na-vlog ko po sa aming uh, bonding po ulit ng aking pamilya mula sa beach at sa aming dinner ngayon. Yan. So maraming maraming salamat po guys talaga sa palagi niyo po na pagsusuporta. Bye guys! Good night!